Sige, sandali. Ito, to, to. Yan, yan. Kunin ko lang yung first aid kit.
Salamat.
Lagyan mo ng pressure to, itong likod mo, para huminto yung pagdudugo. Ayan, hawakan mo.
Doroa, secure the premises. Baka bumalik pa yung mga yan.
Sorry talaga ha, nang dahil sa akin nasugatan ka patuloy.
Ginagawa ko lang yung trabaho ko, Millie.
Bakit ka pala pumunta dito? Dapat papunta na ako sa'yo para makibalita.
Yun nga rin sinadya ko dito eh. Natunto na ang lugar kung saan nag-vlog si Brendan Salazar. Pero wala na siya ron. Hindi na siya inabutan ng S I U.
Ito na. Oh. Ah, magpapasama lang ako kay Agent Roja. Pupunta kami sa security office para i-report yung insidente. Feel at home, ha?
So, paano yan? Paano mahanap ang asawa ko?
May ibang anggulo pa naman kami tinitingnan, Millie. Ah! Naniniwala ka ba talagang pineke ni Anton yung pagkamatay niya? Aray!
Ay, hindi magagawa sa akin yun ng asawa ko. Sorry, hawakan mo muna to. Frustrate lang kasi talaga ako eh. Nawawala yung asawa ko pero iniisip ng ibang tao na tinatago ko siya. Hindi magagawa ni Anton na pekein niya yung pagkamatay niya para lang takasan yung kasalanan niya. Hindi magagawa yun ng asawa ko. Alam kong hindi siya perpektong asawa pero hindi, hindi niya ako iiwan. Bakit hindi ka naniniwala sa sinasabi ko?
Sana lang deserve ni Anton lahat ng paniniwala mo sa kanya.
Alam mo ba, bago umalis si Anton, ang sabi niya sa akin na kakayanin namin malagpasan ang lahat ng bagay basta magkasama kami. Kaya hindi ako naniniwala na basta-basta niya lang ako iiwan. Kung wala man siya ngayon, iisa lang ang dahilan nun. May humahawak sa kanya. May pumipigil sa kanya para umuwi sa akin. Yung asawa ni Anton Rosales. Napilitan po ako lumabas dito para pabulaanan yung mga kasinungalingan ni Brendan Salazar. Wala pong katotohanan yung mga paratang niya sa amin. Hindi po totoo na gawa-gawa lang ng asawa ko yung pagkawala niya. Dahil totoo pong nawawala po yung asawa ko.
Hindi ko po alam kung nasaan siya. Hindi ko alam kung saan siya hahanapin. Saan magsisimula.
Ganyan nga, Anton. Sleep tight.
Pinagbintangan na ako ng mga kamag-anak ng asawa ko sa pagkawala niya. Pero tinanggap ko po yun. Tiniis ko yun.
Dito ka lang muna, Anton.
Pero hindi ko po matatanggap yung ganito. Sasabihin niyo na gawa-gawa lang namin ang lahat.
Pangako hanggang sa dulo tayo.